Arestado isang binatilyo na sospek sa serye ng nakawan sa Culiat, Quezon City. Kasama ring dinampot ang ina ng sospek na kinukonsinti raw ang maling gawain ng anak. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Naglalaba pa sa harap ng kanilang bahay ang binatilyong ito nang puntahan ng mga otoridad sa Culiat, Quezon City. Ang 15 anyos na binatilyo itinuturong nanalisi at nagnakaw ng gamit at pera sa loob ng isang sasakyan sa Congressional Road Extension nitong Miyerkules.
Itong complainant, magbubukas ng tindahan niya madaling araw at iniwan niyang nakabukas saglit yung sasakyan niya na nakapark sa tapat ng tindahan niya. So, yung pagbalik niya, napansin niya na nawawala yung mga gamit niya at sakto naman itong empleyado niya ang nakakita doon sa minor de edad sa pangsasalising ginawa niya.
Bukod sa paghuli sa binatilyo, inaresto rin ang 30 anyos niyang ina. Nabawi mula sa menor de edad ang sling bag na ninakaw niya at ang 40,000 pesos cash na laman nito. Ayon sa otoridad, sakit sa ulo daw talaga ang suspect sa lugar.
Sa investigasyon, lumalabas na hindi bababa sa 3 beses nang nahuli ng mga otoridad ang suspect. Yun nga lang, dahil menor de edad ang binatilyo, nakakalaya lang din ito at nagpapatuloy sa ilegal na gawain ng pagnanakaw.
At ang modus ng binatilyo,
Pag naiiwanang nakabukas yung kotse sa tapat ng tindahan nila o bahay nila, sasalisihan niya at kukunin yung mga gamit. Mabilis niya lang itong ginagawa at tumatakas agad siya.
Ayon sa mga otoridad, noong nakaraang Lunes lang ay nasa pulpa sa CCTV ang pagbubukas ng binatilyo at isa niyang kasama sa bintana ng isang van. Kinuha nila ang ilang gamit sa loob bago tuluyang umalis. Sa video naman na ito na nakunan noong Martes, tila nagpapanggap pa ang suspect na nananalamin. Maya-maya ay mabubuksan niya na ang pinto ng kotse at tila may kinuha saka tuluyang umalis. Lumalabas sa investigasyon ng mga pulis na alam rin ng nanay ang gawain ng anak at kinukonsinti niya umano ito. Bagay na itinanggi ng ina ng suspect.
Wala po akong alam.
Eh bakit po kayo nahuli?
Wala po akong alam-alam.
Alam niyo po ba yung illegal na gawain na ginagawa ng anak ninyo?
Hindi po.
Mahaharap ang binatilyo sa reklamong theft at nakatakdang i-turn over sa Social Services Department. Habang ang ina naman ay haharapin ng asuntong paglabag sa anti-fencing law.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News5.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News5 social media pages.